Yan, makulimlim po yung ating panahon. Observe natin dahil pagtingin ko po kanina sa ano sa weather forecast dun sa may Google Map ay may ulan siya ng malakas, fifty percent na magkakaroon ng ulan ng mga bandang alas dose. Ayan, observe po natin para po maiuwi din natin tong mga alag. Pag ganito na ambon, kaya pa nila. Pero kapag malakas ang ulan, dahil uh, paumpisa pa lang po patubo yung balahibo sa kanilang dibdib at pakpak, hindi pa nila kakayanin. Pero sa ganitong paraan, maaga nakakain ng kuhol at mga uod na uod na hindi naman nila ikakamatay. Yun kasi yung hinahanap nila, mga malalansa, ay mas mabilis bumitak yung ano pagtubo ng pakpak nila at mas mabilis tumubo yung balahibo sa kanilang dibdib. Huwag lang yung mabilisang aboy sa mga alaga nating itik para sa ganun na hindi rin sila makalbo. Pag nakalbo yung pinakatuktok nila sa may malapit sa may tubuan ng pakpak nila, pabagal naman yung paglaki ng mga itik. Yan, observe natin, makulimlim siya, oh. Hmm.